Kawawa yung aso. Kawawa yung aso.
Yeah. Yeah. Ako'y nagproblema kung asa na makakita sa dahon na laya. Akong amigo nagtinga, dili na siya mahimutang. Gasakit iyang dugan, kay dugay na daw siya. Wala ka rapapam-pam, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam.
Karapa.
Dako iyang ngisi, abot sa dalungan.
Ay naga aku kerja masak, kerja bukan suka-suka.
Panjang.
Yan na, may buntag dira kaninyo mga amigo, mga amiga. So karon padulong na pud ko og Maco. So magsara sa ta sa tuang tindahan, no. So mao din akong tindahan, gamay na negosyo, Sira-Sira Store. So ayan, lagyan ko muna ng karatula sarado. Naglakaw kadali ang tagiya. So ingana ako ang tirada sa kuang gamay na tindahan, no. May na lang natay ginagmay. Since kay nagabantay lang ta sa tong anak, mas mainam na po talaga yung meron tayong source of income kahit papaano. Kahit konti lang. Di naman sa ganun pang ano, pang survival lang talaga. So ayan, sara ko muna sandali. Tapos punta tayo ng Maco. So ito lang po yung aking maliit na tindahan, no. Dito lang din yan sa bahay. So ayan, let's go. Kasi malapit na magano eh. Malapit na yung oras. Eto, makikita nyo, yung mga tiles dito tanggal kasi noong lumindol ng malakas, ilang ulit na lumindol ng malakas, umalsa po yung lahat ng mga tiles dito sa sala. Kaya yun, tanggal lahat. Pati dito sa tindahan, naka-tiles po yan dati. Yung lumindol ng malakas, hindi yan eh. Lahat ng mga tiles dito, ubos. Umalsa. Yan, sarado ko muna ito. So, dala tayo ng extra helmet. So, ayan, let's go! So, ayan, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga amigo, mga amiga. Today is August 1, so first day of August. Ang bilis ng panahon. Dati-rati, nasa January pa lang. Ngayon ay nasa kalagitnaan or halos nasa beer na tayo na month. Ang bilis talaga ng panahon, hindi mo na mamalayan. Yan na, August na pala. So ayan, shoutout kay Kuya. Oy, kay brother Dri, ano yun?
So, laging pumapansin yan sa akin kapag nakikita ko. Ayan. Grabe yun. Kasi namamasada yun halos 24 hours. So naiisipan ko na din mamasada gamit ang motor. Sideline. Diba? So, ayan, dito tayo dadaan sa may Purok Pag-ibig. So hindi tayo sa Manga Road dadaan kasi alam kong napaka-traffic ngayon doon dahil nga sa merong mga estudyante napapasok at every day kapag may pasok. So around 6:30 to 8 AM ay napaka-traffic po talaga doon. Kaya hindi maiiwasan na mahuhuli ka sa pupuntahan mo o sa oras na hahabulin mo. Ayan, dito na lang tayo sa CAP dadaan. So ayan po yung CAP na building. So sikat yan dati. Ewan ko anong nangyari dyan. So ayan, dito tayo dadaan. Shortcut muna. Ang problema lang kasi dito naman na side, sa may Apokon Road, ay merong traffic light. So hopefully pagdating natin sa may traffic light ay go na o malapit na mag-go. Kasi napakahaba ng countdown ng mga traffic lights dito sa Tagum. Hopefully nga sana klaro yung boses ko dito sa Akaso V50 Pro. Kasi dati-dati hindi ito maganda yung audio. Pero back to Akaso tayo kasi sira po yung mic ng aking GoPro Hero 4. So ayan, let's go, let's go! Dito na po tayo sa Apokon Road. Nga pala, no? Shoutout sa mga sponsors dyan, baka nga naman willing po ako mag-promote ng mga accessories na motor or mga apparels. Eh, wala pa po tayo mga ano, sponsors, no? Baka nga naman may magkaka-interest sa atin. So, kailangan ko munang magmadali ng konti. Hindi naman ako ganun kabilis talaga magpatakbo. Yung pinakabilis ko lang is nasa 100 lang. <laughs> Saka mostly nasa 80, 70, ganun lang. For the safety purposes. Dati-dati, sobrang napakakamote ko. Noong mga panahong nasa early 20s pa tayo. Nakamote talaga ako sa daan. Pero ngayon, dahil nga sa, ayan, naisip ko din na isa lang buhay. At minsan na din ako muntikan na namatay sa disgrasya. Nagbago na lahat. Kasi doon mo marirealize kung gaano ka-importante ang buhay kapag na-try mong madisgrasya. Malagay sa alanganin yung buhay mo. Hindi naman masama ang magpatakbo ng mabilis, pero siguraduhin mo naman na safety yung pagpapatakbo mo, kahit mabilis ka magpatakbo. Ganun lang yun eh.
Ayun, shoutout nga pala sa ating mga solid na supporter, no? Again and again, thank you po at daghang salamat sa tanan na mga solid na nagatanaw sa tuwa, lalong-lalo na sa mga Bisaya at saka sa mga iilan na mga kaibigan natin na taga Luzon na solido na sumusuporta sa atin. And lagi kong isa-shoutout po talaga si Slow Rider from Luzon. So, isa po yan sa silent na supporter natin or palagi nanonood sa ating mga videos. Alam ko hindi naman siya masyadong nagko-comment or nagla-like sa ating mga videos, pero alam ko lagi yan nanonood. Saka todo suporta po yan. So again, paki-visit sa kanyang Facebook page at saka sa kanyang YouTube channel na Slow Rider. So, mabait na tao po yan. Hindi ko po siya kilala in person pero nasisiyahan ako kasi minsan lang ako maka-encounter na isang motovlogger na sumusuporta talaga ng todo sa akin. Ayun, nakita kasi niya yung at na-appreciate yung aking ginagawa. Ayan, dito po tayo sa Apokon Road. Makita mo, napakaganda talaga na hilera ng mga palm trees dito. Alam ko, paulit-ulit na saka nakakasawa ang mga vlogs ko. <laughs> Kung ako lang ang manonood, di ba? Pero ganun talaga. Ito yung aking, kawawa yung aso. Kawawa yung aso. Nagulungan. Siguro nabangga yun, tapos hindi na makatayo, at saka nagulungan pa ng ano, ng elf. Naku. Kaya nga dapat kasi hindi yan hinahayaan yung mga aso sa daan. Dapat tinatali yan eh. Ayan, yan po ang checkpoint dito sa Tagum City. Nasa dito sa Apokon. Yung police station po dito sa Tagum City sa May Apokon. So dito po ako nagpapagas palagi sa AS at Supergas. So pagas muna tayo ng konti dito. Ayan. So gas update po tayo. Ang diesel na dito is 52.70 sa araw na ito at saka premium nila is 59.30. At ang regular is 58.85. So ayan po ang price update na ang gasolina dito sa ASAP sa Apokon. So ayan. So pasensya po. Mamote ako ng saglit sa araw nito kasi kailangan ko magpadali.
So, hindi ako masyado makabuelo kasi merong helmet sa kamay ko. Extra helmet para sa wife ko. So hanggang 100 lang tayo, no? Dati-dati pumapalo ako everyday ng 130, 140. <laughs> Kasi napakakamote ko noong unang panahon. Ngayon is nasa ano lang talaga, 80 to 100, ganun lang. So, mahirap na pag nadali tayo, di ba? So ayan, isa din sa inspirasyon ko, bakit ako nagbablog talaga, is yung family ko, asawa at anak ko. Kasi para din naman ito sa kanila, someday baka nga naman, papalarin tayo. So kung hindi para sa akin, baka makahiligan din ng aking anak na ipagpatuloy ito someday. Diba? Hindi naman masama. O, mas mabuti na din itong pagbablog ang maging hobby mo. Kaysa naman doon sa mga sugal at saka mga bisyo na pag-iinom, pagsisigarilyo. So actually, hindi po ako umiinom at hindi po rin ako naninigarilyo. Tagal na akong nag-stop dyan. Dati-dati, sobrang napaka-bisyo sa kanya inom, sa sigarilyo. Pero noong na-stroke yung aking papa, pangalawang beses pa yon, kaya tumigil ako. Umuwi ako ng bahay noon eh. Alas 4 ng umaga. Laging lasing. Saka gala doon, gala dito kasama barkada. So, yan. Minsan kasi kailangan natin magbago kapag nakita mo yung actual na situation na mangyayari sa'yo dahil sa kakainom at sa kakasigarilyo. Yan ang nangyari sa papa ko eh. Ayun, sinabi ko sa papa ko, magbabago ako pa. Ipapakita ko sa'yo as example na kaya ko din magbago. Kung kaya ko, sana kaya mo din magbago. Ayan. So much for that. Nandito na tayo sa may Maco, sa Iho. <laughs> Ang bilis lang. Kasi malapit lang naman ito. Hindi naman kalayuan po ang Iho at saka Tagum. So Iho Maco at saka Tagum. So again, maayong buntag og daghang salamat sa inyong tanan draa mga amigo, mga amiga. Salamat sa suporta. O kung nakaabot ka diri sa akoang video, don't forget to like and follow me and subscribe me. Salamat. Amping ta kanunay para wala limping. God bless us all. Peace out. Cheers!
Ganito po ka dilim ang daan dito kapag uuwi kayo o papunta kayo ng Tagum galing dito sa Maco. Kasi usong-uso noon yung carnapping o itong motor napping. Ito na side sa may malapit na sa tulay, ayan, meron na siyang mga street lights. So ganito ang makikita nyo kapag gabi dito sa amin, no. So dito po yung checkpoint, no, sa amin sa Pucon Road bago kayo papasok ng sentrong bahagi ng Tagum City. Ayan.
Maayong gabi idra kaninyo mga amigo, mga amiga. So naa ko diri sa Maco, no? Diri sa along the highway nila padulong og Tagum. So ingana kangitngit diri, wala joy suga diri na side sa highway sa Barangay Iho padulong og Tagum. So nga sa kangitngit, sigaon ako suga. Ingana ra ako suga. So tara, pauli kog Tagum. Mic check, mic check buta kay medyo dugay pud nako wala magamit niya ako ang Akaso V50 Pro. Since kay guba man na ako ang mic na ako sa ako ang GoPro, so back to Akaso ta sa tuang gamiton. Ganito po ka dilim ang daan dito. Kapag uuwi kayo o papunta kayo ng Tagum galing dito sa Maco, dito sa May Iho. So napakadilim talaga dito. So dati-dati yung hindi pa ako sanay na dumaan dito ay talagang takot akong dumaan dito dahil nga sa baka may tatabi sa'yo. Kasi usong-uso noon yung carnapping o itong motor napping ang tawag dyan. So tatabihan ka tapos kukunin yung motor mo. Minsan may dala pang mga baril yun noong unang panahon. So ngayon ay medyo sanay na ako na dumaan dito kahit madilim. Kasi malalaman mo naman yung mga taong <clears throat> may masamang balak sa'yo, hindi. So kapag may, sa tingin kong may tatabi sa'yo o hahabol sa'yo bigla sa likuran, bubuela din naman ako. So ganun lang. So maging vigilante lang tayo sa nakapaligid, lalong-lalo na sa mga nakakasabayan natin sa daan. So dito na side, sa may malapit na sa tulay, ayan, meron na siyang mga street lights sa gilid. So, parang solar lights yata yan. So at least dito medyo may ilaw, di ba? Kahit doon sa may Iho, no? Doon sa may pakurbada, sa dating sabungan, may perte yung ngit-ngita dito. Napakadilim talaga. Ayan, dito na tayo sa Iho River, dito sa Iho Bridge. So ayan, at least dito meron na ding solar, no? So medyo mahina lang, hindi siya ganun ka lakas yung ilaw. At least meron. Dati-dati napakadilim talaga dyan, maraming nadidisgrasya. Dahil nga yung kinukumpuni pa yan dyan sa Iho Bridge ay talaga mababangga kasi walang ilaw. While dito naman, at least umiilaw na dito kasi kahapon parang madilim yata dito. Walang ilaw. Nung una, umuwi ako dito, wala pa ito. Napakadilim talaga dito. <clears throat> Kung mahina yung ilaw ng motor mo, ay talagang mangangapa ka talaga sa dilim ng daan.
So pauwi ako ng Tagum ngayon. Hinatid ko kasi yung aking wife at saka yung anak ko doon sa Maco dahil doon sila matutulog while ako uuwi ako ng Tagum dahil hindi pa nakasara yung tindahan ko, open pa doon, pinabantayan ko lang sa kapatid ko. So ganito ang makikita nyo kapag gabi dito sa amin, no? Dito na side sa daan na lagi kong dinadaanan na lagi nyo ding makikita sa aking mga vlog. Yung itong Apokon Road. So goods na goods na din, at least may ilaw na. Kasi dati napakadilim talaga dito. Usong-uso dito yung mga holdapan, carnapping or motornapping. Dami dito nung unang panahon. Kasi napakadilim talaga dito. Sa itong mga gilid, meron pa mga malalaking mga puno. Marami yan dito. Nakahilera yan dati dito. Malalaking mga puno. Ayun, ganito nakalinis. So, medyo okay na din bumiyahe. Diba? Hindi na ka na natatakot. So, mayong gabi sa tanan, no? It's a great evening po sa lahat. Kumusta kayo dyan? So, pasensya na kung medyo minsan lang tayo nakakagawa talaga ng motovlogging, no? Yung malayo ang gala talaga. Kasi nga, ayun. Kasi nga, meron tayo mga pina-priority na gawin kaysa dyan. Hopefully someday makabalik din tayo sa ano, sa ganyan mga gawain, yung paggala ng malayuan. So dito po yung checkpoint, no, sa amin, sa Apokon Road, bago kayo papasok ng sentrong bahagi ng Tagum City. Ayan. Yan po yung PNP checkpoint. Dati-dati nung panahon ni Duterte, way back nung pandemic na panahon, ay mga sundalo pong nakalagay dyan. Ngayon ay balik na, PNP na ang nilagay. Wala na po yung mga sundalo dyan. So nagche-checkpoint dyan is mga PNP. So ano nangyari doon? May sira. Nasiraan si kuya. Kanina pa yun doon, ah. Ayan, sarap sanang tumulong pero alam ko namang <laughs> wala akong may tutulong kasi hindi ako mekaniko. Hindi rin ako marunong o magaling sa pagkukulikot ng motor. Mga basic lang. So baka ano lang siguro yon. Kaya na niya gawin yon kasi nga mayroon naman siya mga tools. So ayun, ingat-ingat lagi sa biyahe, no? Lalong-lalo na kung malayuan ang biyahe, dapat meron talaga tayo mga dala-dalang tools para at least kung masiraan, kakayanin lang nating ayusin. Dito din yung sa center bahagi ng ano, ng Apokon, Apokon, Barangay Apokon. So dito na side. So napakaliwanag po dito.
So sa gilid makikita nyo, dami-dami ng mga nagbabike kasi ngayon, kaya nilagyan din ng bike lane. Ayan, kala ko sa likuran. Sarapan ba? So ayan po, makikita nyo mga green lights dyan. Sa gilid niyan ay bike lane po yan. Again, shoutout nga pala sa ating mga solid na supporter, no? Yung kahit hindi natin kilala sa personal, at least nakasuporta sa atin. Kumbaga, nanonood lagi sa ating mga ginagawang videos. So ayan.
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. You want me to keep going?
Dude, fuck yeah.
All
Go ahead. You better do the whole song.
right.
I love that riff.
<laughs> I used to roll the dice, feel the fear in my enemies' eyes, and listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I